Welcome back to my channel, Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Narito ang mga pangunahing impormasyon tungkol sa programa ng Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth, para sa mga senior citizens kasama na rin ang saklaw ng bagong programa na Yaman ng Kalusugan Program, YAKAP. YAKAP, kung gusto mo, pwede kong hanapin rin ang fine print, (hal., exclusions, copayments para sa iyong lugar. Isa, sino ang may karapatang maging miyembro bilang senior citizen? Ayon sa Republic Act No. 10645, all senior citizens shall be covered by the National Health Insurance Program of PhilHealth, senate.gov.ph. Sa website ng PhilHealth, senior citizens, Filipino citizens, resident in the Philippines, aged 60 years or above at hindi kasali sa ibang membership category ng PhilHealth, ay maaaring i-enroll bilang senior citizen member. PhilHealth. Importanteng tandaan, kung ang senior citizen ay gainfully employed o may regular source ng kita, kailangan pa rin niyang magbayad ng premium bilang bahagi ng formal o informal economy membership category, hindi automatikong libre ito sa lahat. PhilHealth. 2. Paano mag-enroll bilang senior citizen member? Pwede sa pamamagitan ng lokal na tanggapan ng OSCA, Office for Senior Citizens Affairs, sa inyong lungsod, munisipalidad, ay submit ang PhilHealth Member Registration Form, PMRF, at iba pa. PhilHealth. O direktang pumunta sa pinakamalapit na PhilHealth Local Health Insurance Office, LHIO. PhilHealth. Kinakailangan ng mga sumusunod para sa Senior Citizen Membership, PMRF: isa pinarami ng isang photo, proof of senior citizen status, halimbawa, Senior Citizen ID, o iba pang valid ID, e-library. 3. Ano ang saklaw ng PhilHealth para sa mga senior citizens? 3.1 Pang hospital, inpatient, at ibang benefit packages. Senior citizens ay may karapatan sa mga inpatient benefits ng PhilHealth. PhilHealth. No balance billing sa mga government hospitals para sa mga kwalipikadong senior citizen na miyembro, ibig sabihin, hindi na sila dapat magbayad ng labis, zero out of pocket, para sa mga covered services sa mga public HCI, healthcare institution, na accredited sa PhilHealth. 3.2 Saklaw ng bagong YAKAP program, na maaring kapakinabangan ng senior citizens. Ang YAKAP ay isang enhanced primary care benefit package ng PhilHealth na may dagdag na saklaw. Sa ilalim ng YAKAP, may access sa konsultasyon, mga laboratorio, diagnostic tests, cancer screenings, at prescribed essential medicines. Halimbawa, makikita sa isang ulat na sa YAKAP, hanggang 20,000 piso kada taon para sa mga maintenance at essential medicines ang nakalaan.
Saklaw nito ang mga senior citizens bilang bahagi ng vulnerable groups na tinutulungan nito. Bilang proseso, kailangang maging registered PhilHealth member at mag-enroll sa isang accredited YAKAP clinic provider. 4. Mga tip paalala, siguraduhin na enroll na ang senior citizen sa PhilHealth at may Member Data Record, MDR, o PhilHealth ID. PhilHealth. Upang makuha ang mga benepisyo sa YAKAP, kailangan pumili at mag-register sa isang accredited YAKAP clinic provider. Kahit senior citizen, kung may regular na kita o empleyado pa, maaaring hindi automatic na free ang membership, kailangan tingnan ang sitwasyon. PhilHealth. Ang mga benepisyo ng YAKAP ay may hangganan, halimbawa, yung 20,000 piso para sa gamot ay isang limitasyon kada taon sa ilalim ng programa. Importanteng malaman kung ang health facility na pupuntahan ay accredited ng PhilHealth at ng YAKAP kung gusto mong gamitin ang mga bagong benepisyo. Kung gusto mo, pwede kong hanapin detalyadong listahan ng kung anong specifically na medisina, diagnostic tests, screenings ang saklaw ng YAKAP para sa senior citizens sa inyong rehiyon, Calabarzon, Cavite, gusto mo ba nito? At sana ay naibigan nyo ang aking video, share, like and subscribe, hit notification bell for my new video updates. Thank you.